Hello guys! Good morning sa inyong lahat. Ako nga pala si Alberto Hawang, dating O F W. Ngayon, nandito na ako sa Pilipinas at nag-for good na ako. Kaya ito ngayon ang buhay ng farmers. Ito, nag-aano ako ng palay ngayon, naglilinis kasi marumi itong palay ko. Kailangan linisin. At siya nga pala, kumusta kayong lahat? At uh, yung mga hindi pa nag-subscribe makiya YouTube channel ko, sana mag-subscribe muna kayo bago mapanood itong mga video ko. Thank you very much sa inyo lahat at magandang araw. Ito, umpisahan ko na maglilinis. Kanina pa pala ako naglilinis. Kaya lang ngayon ko lang binidyo. Ito, ipaglilinis ng palay dito sa amin. Kasi ito, hindi dumaan sa makina. Ang ginawa ko, inano ko sa paa. Mano-mano sa paa. Nakabotas ako tapos tinapagtapakan ko lang. Yun, nagkaganito na. Pero yan, dati palay, inani ko muna. Tapos tsaka ko tinapagtapakan. Yun. Ito na ngayon siya. Kaya lang, kailangan mo linisin para gumanito siya. Oh. Ito na yung malinis ngayon. Ayan, oh. Yan na yung malinis ngayon. Wala na siyang ano, natanggal na yung mga ano, dumi niya. Oh. Yan, ganyan ang ano ito ngayon pa guys. Uh, ito ngayon ang ginagawa ko. At maraming maraming salamat nga pala sa mga sumusubaybay sa aking mga video, uh, sa aking mga upload na video ko. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. <clears throat> Kasi mahirap din na ipabayo to pagka marumi. Tatanggihan ng mga ano, mga uh, gilingan ng palay. Kaya kailangan linisin dahil tatanggihan nila pagka ano, pagka marumi. Yan ang ano dito. Pero dapat ito, kung tinaan ko sa makina, okay lang sana. Kaso hindi naman kasi ito bukid eh, eh talon eh. Ano to sa bundok. Kaya kailangan ano yun.
Napakarami kong baboy. Kaya lang tinamaan sila ng sakit. Naubos silang lahat, namatay. Bale, dose na ang namatay na alaga kong baboy. Ah, lahat yun inilibing ko. Kasi ayaw ko kumain ng ano, ng may sakit na baboy. Yung bigla hindi naman sila ano, basta hindi na lang sila kumain. Tapos pagkailan araw, patay na sila. Akita mo na lang, ano na, nakahiga na siya, di na kumikilos, di na humihinga. Kaya ang ginagawa ko, linilibing ko na lang. Mahirap kasi. Tinamaan ng ano, ewan ko yung ano ng sakit ng baboy ngayon. Yun ang tumama sa alaga ko. dose na namatay, dose baboy. Biro mo yun. Laki ng pagkalugi ko talaga. Malaking lugi. Sa pagkain ko sa kanila, feeds, tuyo, saka maglalapa ako, yung magluluto pa ako ng pakainin nila. Wala, talagang naubos. Ubos talaga, walang natira. Kaya mahirap guys, ang buhay ng ano. Nanghinayang nga ako, kaya lang wala kang magagawa dahil tinamaan sila ng sakit eh. Kaya tiyaga lang. Wala. Subukan ko naman yung manok kung sakali. Pagka may puhunan ako uli, baka magmanok ako. Yun, baka sakaling umayos yung ano, forty-five days na manok. Kasi dito, malawak ka mag-alaga dito sa akin dahil wala akong ang kapitbahay masyado. Malayo-layo yung kapitbahay ko. Kaya kahit na anong alaga mo rito, okay sana. O, sige guys, at medyo mahaba na itong video ko. Maraming maraming salamat sa inyong mga subaybay sa aking mga video. Thank you very much. Sana panoorin nyo itong video ko. Bye-bye. Ingat kayong lahat. Salamat.